Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for this video, mag-upgrade muna tayo ng laptop. So bumili ako sa Lazada ng PCIe NVMe Generation 3x2. So sa mga mag-upgrade ng laptop, katulad ko, no, yung model ng laptop ko is Aspire E5-475G 30ky, no, i3 may 6th generation. So ang binili kong NVMe is Generation 3x2. So may by 4 din tayo, no. So yan, compatible sa laptop ko. So explain ko muna guys sa inyo, no, pinagkaiba ng mga SSD. So kung galing ka sa hard drive, ma-upgrade ka ng SATA 2.5 is okay. Mayroon siyang 600 Mbps, so mas mabilis talaga, no, sa boot. So kung may slot naman yung computer mo, tapos SATA din yung upgrade mo, pero kung pwede naman siyang NVMe is mas maganda is NVMe na lang i-upgrade mo. So itong NVMe kasi is mas mabilis, no, compare sa SATA. So yung M.2 nating SSD, dalawang klase yan na NVMe tapos SATA. So malinaw na guys. So may sinasabing form factor na 20 to 80. So yung 22 is yung pinaka-width niya, tapos 80 yung haba, no? Yun yung pinaka-common sa laptop. Yan guys, makikita nyo sa screen. So yan na yung 2.5. Kaya kung mag-upgrade ka lang, NVMe na lang. Kung may slot lang naman na available siya, pwede. So kung supported yung computer man yan, makikita mo. So may PCIe version na 3.0 by 2 or by 4 yung iba guys. So kung PCIe na 2.0 ka, hindi applicable sa'yo, SATA lang ma-upgrade mo guys. So mas maganda i-check nyo muna yung computer nyo, no, sa HInfo64 na download naman sa internet yan, para malaman nyo na yung laptop nyo is pwedeng mag-upgrade ng NVMe. So ano bang pinagkaiba nito, no? Sa left natin is yung SATA. Yung sa right natin is yung M.2. PCIe, NVMe, same lang sila. So ito na guys yung mga pin at slot. So kung sa M.2 is mayroon siyang 5 pins, ganun din yung sa SATA is 6 pins. So yung SATA pwede kong isalpak dito yan sa NVMe, pero yung NVMe hindi pwede dito kasi babalik rin natin. Yun lang guys, no, pinagkaiba niyan. So panoorin nyo tong video na pag-upgrade ko. So yan, bumili ako sa Gigabyte, no? NVMe yan, S2 2280, 256 gig guys ni Gigabyte. So yung alam mo na si Gigabyte, magandang klase din siya, pero may mga brand din na okay. Pero gusto kong i-try si Gigabyte.
Yan guys, yung packaging from Lazada, nag-sale siya. Nabili ko lang siya ng around mga 890. So, mas mura talaga yung NVMe compare sa yung SATA na M2. Mas mura siya. Mas mabilis pa. Ang maganda lang guys, kung gagamitin nyo siya o lalagyan nyo siya ng Windows, mas maganda may heatsink, no? Eh, sa akin kasi storage lang, pwede ko rin gawin siyang OS, no? Lalagyan ko din siya para i-back up ko muna yung files ko dyan sa RAM na din nilipat ko yung mga files ko, then gagawin kong dyan ko i-install yung Windows sa NVMe para pang boot ng aking computer. Tas mas mabilis kasi siya guys compare sa mga SATA, kaya yan ang gagamitin ko. Lalagyan ko ng heatsink, upgrade ko na ulit heatsink din. Yun, okay na yan. Pan-installation ng M.2 SSD natin. So yan guys, may matutunan kayo sa pag-upgrade, no. Yung slot ko is MK, makikita nyo dun sa right side, yun yung parang may maliit lang siyang slot doon. Yun na yung pinaka MK slot. So ni-screw ko na yung computer para makita at matest na natin yung speed ni NVMe. So kung gusto nyo din, magtatanong kayo kung compatible ba yung PCIe Generation 3x4. So compatible yun guys, mas mabilis yung speed nun. Sa akin kasi low budget, so ito muna tayo sa buy to, pero mabilis din na din to, okay na rin. So test natin, no, sa Crystal Disk. So check mo muna natin yung sa disk management. So upon installation na, hindi pa natin ma-unallocate pa yun. Oo, nadidetect na guys, ha. NVMe na po yan. Kaya bali initialize na lang natin yung disk, yung NVMe. So kiklik lang natin dyan sa left side. Tapos initialize. And tuloy-tuloy na yan guys hanggang ma-read na siya. New simple volume mo na lang. Next. Oh. Yan. Yan, tapos check natin sa Crystal Disk, no, kung yung speed niya. Yung read niya, 1748.95 sa read. Antayin na lang natin hanggang mapunta tayo sa write speed kung ilan. Tapos i-check din natin mamaya sa Hard Disk Sentinel, no. Check natin kung yung health niya is okay.
So upon checking, no, sa Hardware Sentinel, so yan, no, yung health niya guys is okay, okay na okay siya. So sana nakatulong tong video para sa inyo. So dyan lang po at thank you very much.